Yes, mga kasama, desidido magsampa ng reklamo ang isang kandidato ng pagkagagawad sa Barangay De Leon Plantasyon sa Toril dito sa Davao City. Matapos ang nangyaring tensyon alas 9:30 kaninang umaga sa panayam ng DXDC RMN Davao sa kasamang aspirant barangay kagawad, sinabi niyang sa may inilabas na sample ballot kung saan siya ay wala sa listahan. Iginiit naman ng kagawad na hindi siya nagwala kundi kinumpronta lamang niya ang Board of Election Officers ng Commission on Elections o COMELEC na nasa lugar dahil sa insidenteng pagkaroon ng sample ballot sa kasagsagan ng eleksyon kung saan ito ay mahigpit na ipinagbabawal. Sa ngayon, wala namang iba pang naitalang insidente ang otoridad sa COMELEC. Kadalasan problema na naitala ay ang pagkawala ng pangalan at presinto ng mga botante na natulungan din ng RMN Davao. Samantala, mahigpit naman na seguridad ang pinatupad lalo na mamayang hapon na inaasahang boboto din ang dating Pangulo na si dating Pangulo Rodrigo Duterte. Kanina umaga, nakaboto na ang mga anak nito na sila Vice President Sara Duterte at Congressman Pulong Paulo Duterte.
Radyoman Renz?
Yes, Radyoman.
Oo, para ano, mula kayo nagko-cover tayo mula dyan sa RMN Davao, ano? Pagboto ng mga Duterte, magkakahiwalay sila, no, ng voting precinct, ano? I understand ang dating Pangulong Duterte. Hanggang ngayon meron siyang special na upuan mula ngayon hanggang ngayon, Radyoman Renz.
Yes, totoo yan, Radyoman Elmar. Makikita kanina sa pamamagitan ng ating team doon na si Radyoman Amy Ginita, nandun pa rin ang special na upuan na ginamit ni dating Pangulong Duterte nung bumoto siya sa 2016 elections kung saan nanalo siya bilang Pangulo ng Pilipinas. At yun nga, sinabi mo na ang magkakaiba ng presinto o polling place ang pamilyang Duterte sa Daniel R. Aguinaldo National High School. Bumoto kanina si Vice President Sara at same school naman si dating President Duterte. Mamayang hapon, no, aasahan na Radyoman Elmar na doon boboto sa Trans Matina dito sa Davao City si dating President Rodrigo Duterte. Habang yung kapatid naman ni Vice President na si Congressman Paulo Pulong Duterte ay nakaboto na sa may Catalunan dito sa lungsod, at ang kapatid naman nito na si Davao City Mayor Baste Duterte ay nakatakdang boboto ngayong hapon sa Katigan Toril dito sa lungsod.
Alright, abangan natin yan. Maraming salamat. Live na live mula po naman dyan sa RMN Davao, si Radyoman Renz Barbarona. Maraming salamat.